Bitbit -bit ang sa iyang duwang atama na ido, inaprobit sa ni Jane Toledo kan Barangay Bugtong Legazpi City ang libreng kapon at sinlibreng bakuna kontra rabies, na pigkundesir kasuod ma sa Barangay Pawa Parehong syudad. Bilang sarong responsableng pet owner, gusto niya nang gadaang mabakunahan sa iyang mga ido, ngani masiguro na protektado ang mga ini sa rabies. Kaya dai niya nang gadaa pinalagpas ang pagkakataon, urog pata libre man ang mga naonambita na serbisyo at least safe ka na maski makipagharot-harot ka sa mga ayam mo di ka na mahadit na baka mata ma ka ang kaki rabies so ano kumbaga safe naman so ataman mo safe ka pa ang residenteng si Lisel Labrada, 20 na daan na tama na ikos, kaya nga ni Dai na magparadakul pa. Pinakapon niya naman ang baka ini sa pigkundusir na aktibidad sa saindang barangay. Para di na dumami po kasi sobrang madami, malakas ang population ng cats ma ano sila mag-produce yung mabilis. Kaya nung nakita kong may program nito, ninavail ko talaga kasi para libre kasi medyo mahal yung cost ng ano, castration hatod ang aktibidad na ini kan Ligas City Veterinary Office. katuangan ang mga dayuhan na veterinaryo na nagkukundusir ng ni ng humanitarian mission sa syudad ng Ligaspi sa Lindong kan Pacific Partnership 2024. Kung sa 300 na ataman na ido asin ikos ang target kan mga veterinaryo na matawanin ng serbisyo sa sarong simanang aktibidad na may obhetong maibitaran ang rabis asin maitulod ang responsible pet ownership. Um, yes, nakikita ko po na very successful itong ating uh, veterinary mission. Uh, di, di, ngayon na Pacific Partnership madami po ang uh, uh, nagpapaopera ng kanilang pets we need to control our pet population here in Legazpi we are reaching 30,000 so sana mabawasan po natin especially sa household para maataman nila para mabigyan ng tamang pagangalaga ang mga pets sa bahay so it's a huge benefit to the owners because the procedures that were Um, offering today are totally free at no cost to the owner. And so it helps the, the owner realize the importance of having their pet see a veterinarian regularly. So at least once a year, you should have your, your pet examined by a veterinarian. And today is kind of the first step of that. So we'd like to introduce the veterinary team to the clients, and then later they can see the, the puppy grow into the adult dog through its whole life. Kan nakalihis na lunes, inut ng ginibuan aktibidad sa barangay Dapdap. Asin ngunya na aldaw ang ipigdara naman sa barangay Taysan na madurar sundo sa aga. Sa mga maot na magpakapon kan mga atama na hayo, kinakaipuhan man na magbitbitin barangay certificate bilang patutuo na rehistrado ang sa indong fur babies. Para sa mga baretang tatakbikol, Jennifer Pulinar.